Kung lasing na, magpahinga na. Hindi yung maya-maya yung apir, apir. Kwento ng kwento, hindi mo naman maintindihan. Bulong ng bulong, ang baho pa naman ng bunganga, tapos bulong lang ng bulong. Marami talagang himalang nangyayari kapag lasing na. Kaya umuwi na lang kayo. Huwag na maging feeling strong. Yung iba feeling strong. Kala mo, ubusan ng alak, ubusin niya talaga lahat ng alak. Grabe magtagay. Pero maya-maya, ihatid mo rin. Perwisyo pa, bubuhatin mo pa. Kakalungin mo pa pag nagsuka. Wawalisan mo pa. Perwisyo, yung iba, iyak ng iyak. Yung iba, tawa ng tawa. Wala naman nakakatawa. Yung iba, kahit hindi magaling kumanta, biglang napapakanta. Nangagaw na ng microphone kasi lasing na eh. Feeling niya, magaling na siya kumanta. Yung iba naman, sobrang tapang. Lumalabas na yung pagka-Jet Li. Magaling daw siya magkarate. Kung sino-sino nang pinapanghamon. Diyos mio. Yung iba, kwento lang ng kwento, hindi na magpatalo. Kasi lasing na eh. Alam niya na lahat. Kung anong kwento mo, alam niya na lahat. Kasi lasing siya eh. Akala mo naman kung magaling talaga. Pag hindi naman lasing, hindi naman makapagsalita ng maayos. Pero kapag lasing na, painumin nyo. Pag nalasing yan, grabe magkwento yan. Sobrang burit, mayabang. Kaya umuwi na lang kayo. Yung iba naman, nagiging malandi na kapag lasing na. Lumalabas na yung kalandian kung sino-sino na mga sus, sino-sino na pinapandukot. Kaya ang maganda niyan, pag lasing na, magpahinga na. Hindi yung makulit, yung iba sayaw ng sayaw. Sayaw ng sayaw, akala mo nakakatuwa naman tingnan. Sobrang sayaw, nasagi na yung pulutan, nabuhos na yung mga handa. Sayaw ng sayaw, akala mo naman kung talaga magaling sumayaw, parang pinasok lang naman ng bulate kung sumayaw kasi lasing na. Ha? Umuwi na lang kayo, yung iba naman, nangbabato ng bubong ng kapitbahay, yung iba nanghahabol, yung iba nangungursonada. Mabait naman daw pala pag hindi nakainom. Kapag lasing, matapang. Kapag hindi nakainom, joke-joke lang. Hindi na maalala yung mga pinanggagawa. Nagkukunyari. Pero kapag lasing na, nagpapapigil pa yung mga yan. Kunyari magagalit, kunyari magmamaoy, pero alam rin naman nila yung ginagawa nila. Yung iba naman, bigla na lang umiiyak. Walang dahilan, hindi mo malaman kung anong dahilan niya sa buhay niya. Yung iba naman, pinambabanggit na lahat ng mga ex. Pinababanggit na lahat ng mga nagustuhan niya. Sobrang kalandian niya. Ay, kaya kayo, pag-isipan nyo maigi ha. Kapag may tama na kayo, kapag lasing na kayo, umuwi na lang kayo. Kasi hindi nyo na maibabalik yung mga binitawan yung salita. Kaya nga sabi nila, kapag gusto mong malaman ng isang tao, painumin mo, lasingin mo. Diyan mo makikita yung tunay na pagkatao niya, kung ano man sekreto niya. Kaya kayo, mag-ingat kayo. Yung iba naman, pag nagkwentuhan, sigaw ng sigaw. Eh, magkakaharap lang rin naman. Halos hindi na magkaintindihan. Eh kasi paano ba naman magkaintindihan yung mga yan? Parehong lasing na. Yung iba, pag nakainom na, feeling alam niya na lahat. Kung ano ang kwento ng kainuman niya, yun din, alam niya rin talaga lahat talaga. Talagang alam niya, magaling na siya. Kasi nakainom na siya eh. Ayun, today mga kaibigan, Mr. Focus nagbabalik para sa inyong mga request. And today may recommend ako sa inyong game application na